So
So, ayun na nga guys, no. So, muli tayo nagbabalik, no.
008.
Ngayon guys, nagbabalik tayo dito sa manok. Ay, hindi. Nagbabalik tayo guys para sa isang tutorial. Tutorial to guys, tutorial. Nagbabalik tayo para sa isang tutorial video guys. Kaya na sinabi ko kahapon sa gameplay natin ng manok na pula, ituturo ko kung paano mag tawag dito? Mag ad blocker sa manok na pula at sa iba pang mga games na 100% legit and safe, no, mga lodi, no. So, una, punta tayo sa ating home screen. Itong talkbox, swipe lang natin to. Teka.
Home button.
Swipe natin to, ayan. Tapos, hanapin natin dito yung Wise Adblock VPN, which is, nasa ba?
Page. Vidma. Page. Page 4 of 8.
Ito, nasa page 4.
Page. Google. Wise Block.
Ito, Wise Adblock VPN. So, ipapakita ko sa inyo yung diferensya kung paano i-set up to kasi i-clear data na natin to para masundan nyo yung steps
Gmail. Wise.
kung paano ito i-set up. So, una, so, ayan, so, tara, back agad tayo sa recent.
Wise Block. Double tap to activate. Home. Vidma. Advanced. Wise
So, naglo-loading pa, inano ko na kaagad. At sobrang nakakatulong to sa akin.
App info.
Sa mga naglalaro dyan ng manok na pula, ay alam niyo na siguro to.
Double tap.
Pero sa mga di pa nakakaalam, sa mga naghanap dyan ng mga ad blocker app, no, sa naglalaro ko yung manok na pula o iba pang mga game na puro tadtad ng ads, ito na siguro yung solution guys, kahit isa-search nyo lang to sa Google Play Store or Apple App Store, pero mahigpit kasi yung iOS sa mga privacy guys, kaya hindi siguro recommended to sa iPhone, no?
Open. Mobile.
Pero mahigpit kasi yung privacy ng iOS eh. At yung cellphone ko guys, kanina lang ay nadalawa ng update.
Battery.
So,
Storage 127 megabyte.
127 megabyte.
Mobile data 345 megabyte.
O, tingnan mo, megabyte, pero malaki talagang tulong nito.
Storage. Cleared.
So, i-click natin tong clear data at nilalabas dito na warning syempre.
Double tap.
Kung di nyo makita clear data, settings kayo, tas apps or app manager o basta nag-iba-iba yan. And then, pipindutin ko lang tong okay, delete, delete pala.
Store. Clear. Nap.
At eto na guys.
App.
Papakita ko sa inyo guys kung paano to i-set up. But first, punta muna tayo sa manok na pula.
Re.
Manok na pula, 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 manok na pula.
Re. Home. Vid. My. Gal. Mana.
Manok na pula.
Man.
And then, papakita ko sa inyo guys kung ano yung diferensya nito. Yan. This, ayan, yan. Okay lang naman guys na ano, mag-ads to. Total naman, ano, tutorial lang naman to. So, di tayo mag-gameplay ngayon sa manok. So, ito, tutorial lang to. Pakita ko sa inyo yung walang ano. Kasi gumagamit to ng VPN profile. Tumatakbo ata to sa background. Pero di naman masyadong nakakasagabal. So, tayo lang natin. Ang tagal. Yan.
Hi there, Yuan Lebu.
So, ayan, save by play game na tayo.
Level up. Talk back off.
At gagamitin agad, wait lang, gamitin ko muna to si Manok na Pula. Wait lang. Tapos, ayan. So, ayan, mabilis lang naman to. So, di na tayo pipindot. Panalo na yung Manok na Pula ko. Ayun, talo tayo. So, makikita nyo guys na may ads pa dito.
Kuya, kuya, start, tao? Hindi. Bagay? Pwede. Ginagamit ko to sa Shopee.
Oh, di ba? Wait lang, baka makopyright pa. Ayun, buti na lang in-exit ko agad. So, ayun, nakikita nyo may ads. May ads pa, di ba? So, ang gagawin natin, para ba?
Talk back off. App in. Defaults. Heading.
Para ba, ano to?
Permission. Wise at
So, Wise Adblock VPN yung tao dyan, pero Wise Adblock.
Resend.
At ang creator nito guys, tingnan nyo na lang guys.
Close.
Nakalimutan ko na yung pangalan.
Showing item.
So, ang gawin natin, close all ulit natin. Tapos, hanapin nyo to ulit.
Gmail. Google. Wise at block.
Isi-set up ko to para sa inyo guys. Wait lang, parang tumatagal yung video natin ha. Uulan pa naman eh. Yun, tumigil na ata. So, tara. So, may lalabas dito. Sana. So, yun. Parang may, wait lang, tagal, nag-loading pa.
Wise at block.
Ito, Wise Adblock. Tapos, paano ko ba ito sinet up?
Unlabeled. Button out of pager.
May nakalagay dito na, tawag dito, wait lang, wait lang, wait lang.
Detected. Icon closed.
Ito.
Invest smarter with Finwise AI. AI.
Ito guys, yung product nito.
Settings. Advanced tabs. Activity tab. Selected. Home. Tap to activate out of list.
So, ito madali lang pala siya. So, itatap to activate mo lang tong VPN. Pero kung kaka-install mo pa lang nito, so siguro ganito lang kadali guys. Ayan o, tap to activate. Pero kung kasi matagal na tong naka-install kaya siguro na-save na to.
We do tap. We do not tap to.
So guys, itatap lang natin to para mag-activate.
Wise at Block VPN is active.
At
Back button.
ayan, Wise Adblock VPN yung pangalan niyan.
Detected. Continue but also we kindly suggest.
So
An active colored button means that Wise Adblock VPN is working.
guys, i-continue lang natin.
Continue. Wise at Block. Detecting suspicious request. Selected home. We do connected.
O yan, nakakonect na siya. Ngayon, pupunta ulit tayo dito sa Manok na Pula.
Home. Double more.
So, gano'n lang kadali. Gano'n lang kadali, guys.
Clock.
So, punta ulit tayo sa Manok na Pula.
Mana.
Ito yung nakikita nyo sa gameplay natin eh.
Game V.
Ito.
Hindi ko alam why is ad block VPN, basta search nyo, basta iba-iba, basta ad blocker siya guys. So, gumagana sa apps and games. Ito yung problema kung nung nagkaroon ako ng private DNS issue na kung saan ay na-stuck yung private DNS ko. Nung sinave ko yung dalawang DNS, nagloloko yun syempre kasi nag-aano yun, nagkakaano yun sa internet. So, hindi na siya na, so, nag-aagaw siya sa internet.
Hi there. Progress saved by Play Games.
So, progress saved by play game.
Talk back off.
So, gamit tayo ng malakas na manok para mabilis. Makikita nyo na walang ads. Tingnan natin yan. Wait lang, ayan na. Makikita nyo guys, nagagana yung gagawin natin.
Matutuwa si Mrs.
Diba guys? Legit. Gumana. Diba guys, nakita nyo walang ads. Walang ads sa Manok na Pula. So, nakita nyo naman kung paano ko ginawa yung step-by-step guide kung paano yun gagawin. So, kung mga nagpo-problema kayo sa Manok na Pula o sa iba pa mga game na wala kayong o sa for game na tad-tad ng ads at may problema pa yung private DNS nyo na hindi na mabura pagkatapos nyo isave yung dalawa kasi namali pa ako ng sulat doon nung na-save yun, ano na. Basta ewan ko, basta yun. Kung ayaw nyo naman siguro gumamit ng private DNS, ito na lang gamitin nyo, may sa Blocker VPN. Pero magkakaroon lang siya ng medyo minimal kasi nakikita nyo parang bar ng VPN doon sa taas. Ayan o. Wait lang, wait lang na ano ko eh. So, ayan, i-turn on na natin ang talkback na to.
Talk back. More. Wise.
So, punta na tayo sa Vidma.
Man.
Saan ba Vidma Recorder Lite?
Close.
Nawala.
More.
So, na-close all pala. Sorry. So, na-close all ko pala.
Close all.
So,
Home. Webplay and pager.
yun lang naman guys, ang step-by-step guide natin.
Page 3 of Home.
Wait lang, yung talkback.
Vidma.
Magna-navigate tayo pa tayo. Ayan, so, ayan o.
Vidma Recorder Lite.
Pati sa Vidma Recorder Lite, gumagana yan.
Vidma Recorder. Fab. 841.
Oo.
Fab.
Wait pa ng 8 minutes yung tutorial natin. So, bago tayo matapos guys, mag-subscribe na kayo sa YouTube channel natin.
Detected. Icon.
99 subs...
Detected. Icon stop.
Wait lang, wait lang. May icon stop daw. Mag-subscribe na kayo sa channel natin kasi isang subscribe na lang, 100 subscriber na tayo. <laughs> Haha. So guys, para lang to sa mga nakakaranas lang ng problema sa Manok na Pula. Pero kung ayaw nyo naman ng mga tutorial na to, malay naman kayo umalis dito. So, Guys, tawag ito. Na-research ko kasi ito eh. Hinanap ko kasi nagka-problema sa DNS. Ayun, hinanap ko to tapos maganda yung solusyon na to. So, maraming maraming salamat sa panonood. Please like, comment, share, and subscribe bilang suporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa pagsuporta.
9.
See you to my next video.